Guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa ilog, no? Dito sa Kasili. Meron nag-report sa atin dito. Merong isang lola na dito lang natutulog sa ano, sa gilid ng ilog, no? At ay hindi po siya taga rito. Na ano, na ligaw lang yata. Ayun sila ate. Kilala niyo ate? Sabi nga nila para Jalbong, kawawa daw to dito. Eh pag lumubog to dito, wala ata tong ano eh, walang bahay. Ilang araw. Sino nagpapakain sa kanya? Nako. Kawawa. Kasi te! Hello! Diyan bahay mo? Ha? Ay, may problema na yata ito si ate. Laka. Ay, nag-ano siya ng... Magluluto ka, Nay? Ano to? Anong pagkain mo na to? Magluluto ka?
Bakit ba?
Dito bahay mo? Dito bahay mo, Nay? Gusto mo ng tulong? Gusto mo? Ha? Tiga saan ka po, Nay?
Ang tumutulong, hindi na nagsasalita, hindi na nagtatanong, binibigyan na lang.
Ah, binibigyan na lang. Eh, syempre po, eh, kailangan ko po magtanong kasi hindi ko po alam kung tiga saan kayo or baka meron kayong pamilya dito na ayaw nyo umuwi. Wala po ba kayong bahay dito? Wala kayong bahay dito, Nay? Baka naman naglayas lang po kayo. Hindi po ba kayo naglayas? Eh, ano pong lulutuin nyo dyan? Ano tawag dito, Nay? Hindi ba kayo naglayas? Ha? Ako po. Baka may pamilya naman po kayo. Hatid namin kayo kung saan po yung ano nyo. Bahay nyo po, anak nyo, asawa nyo. Eh, ano po bang gustong tulong nyo? Nay, dapat magsalita po kayo. Sasabihin nyo kung anong gustong tulong nyo. Eh, hindi ko naman kayo matutulungan kung hindi ko naman alam ang gusto nyong tulong. Baka gusto nyong tulong, hatid lang kayo sa pamilya nyo. Hatid ko kayo. Eh, sabi po ng mga taga rito, eh, hindi naman daw po kayo taga rito. Naligaw lang po yata kayo rito sa ano, sa ilog. Kilala mo siya, be? Hindi mo siya kilala, no? Naligaw ata siya rito eh. Baka naligaw ka na, hatid ka namin sa bahay mo. Eh, nagluluto siya. Kumain ka na po ba? Kumain ka na? Ha? May pagkain kami doon, no? Gusto mong kain ka? Nako, hindi siya magsasalita.
Nay, kawawa ka dito. Eh, dito ko lang ata natutulog. Dito siya natutulog, be? 3 araw na siya dito. Dito lang siya. Alaka, ay, kaya pala naglagay siya ng ganito sa init. Nay, naliligaw ka yata. Saan ba yung bahay niyo? Kasi bawal na po rito na ano, magtatagal. Lulubog na tong ilog. Anong tulong ang gusto niyo ay? <coughs> Kasi guys, isasara doon tong ilog na to. Malapit ng isara. Pagka nandito ka na, kukunin ka ng mga gwardiya dito. Pagka may tao pa dito, kasi pagka nag-close na to, bawal na ang tao dito. Kaya gusto ko sana kitang tulungan. Wala ka bang bahay? Wala kang bahay? Ha? Wala kang bahay? Bigyan kita ng bahay doon, gusto mo? Ha? Ano pangalan mo? Nako, ano to si nanay, depressed na to. Eh wala naman po ata kayong lulutuin, wala naman po kayong kaldero. Ito, ginawa niyong bahay to guys. Ay, nako. Nay, eh magsalita ka, eh paano kita matutulungan kung nga hindi ka magsasalita? Baka naman naliligaw ka lang, hatid kita kung saan bahay mo. Guys, baka kilala niyo naman to si nanay na to. Oh. Eh, nandito po siya, nawawala po siya dito sa ano, sa lugar namin. 3 days na po siya rito, dito po siya nahihiga. Ayun oh, ginawa niyang bahay to oh, yung ginawa niya ng pang ano lang ng init ng araw. Hindi po siya kilala po dito sa lugar namin. Nako, nawawala yata to. Baka kilala niyo po, eh pakikuha ito si nanay. Eh, hindi ko alam kung paanong, kung wala tong bahay, eh pwede ko tong patirahin dun sa ano natin, yung shelter natin dito sa nakikita niyo po sa vlog ko. Eh kaso baka may pamilya to, baka makilala niyo po. Hindi ko rin alam kung anong gusto niya. Eh ayaw na po magsalita na. Nagsalita ng kanina, tulungan niyo na lang ako kung tutulungan niyo ako. Eh tutulungan kita, Nay. Ano bang gusto mo? Nay, gusto mong bahay? Ha? Nay, gusto mo ba bahay o ano? Bigyan kitang bahay? Ha? Gusto mo? Naku po, eh delikado na po dito. Ilang linggo na lang, babawalin na po rin kami rin dito pumasok. Nagkakaroon na po ng gwardiya. Nay, ayaw naman niya magsalita. Ayaw niya man magsalita. Ayaw. Ayaw. Naliligaw lang siguro. Eh, magluluto siya, oh. Yan lang niya. Ito, tinan mo bahay niya. Ayun, oh. Pinang ano lang niya sa init ng araw. 3 araw na daw siya dito. Ito yata yung kinakape niya, oh. Eh, atswete to. Ginawang kape. Aswete. Nay, anong gusto mong tulong?
Tumiiyak ka. Hatid kita, Nay, saan bahay mo? Saan bahay mo ay? Saan bahay mo, Nay? Nako, eh pag hindi ka nagsasalita, paano ka matutulungan? Ang payat mo na rito. Eh paano ka makakain dito? Lalo pag nawala na yung mga tao dito, wala magbibigay sa'yo ng pagkain. Tapos pag sinara na dito, kukunin ka ng gwardiya rito o mga pulis. Kasi bawal na tao dito, susunod na mga linggo. Ba't dito ka napunta? Naligaw lang ata siya dito eh. Sabi ng mga tao dito guys, hindi man siya kilala. Ikaw, subukan mong magtanong.
Taga saan ka? Nay? Nay?
Ayaw eh, nagsalita lang ng isang beses kanina eh.
Taga saan ka, Nay? Iiyak man si nanay.
Ano eh? Kasi maliligo po kami, may naglapit po dito sa atin mga tropa, si Pareng Jalbong. Kasi alam naman niya na charity tayo. Kung ito walang mauwian, pwede ko itong kunin doon, madala doon. Kuya Roger, dito oh, may naliligaw po na matanda. Dito po nakatira, dito lang sa isang napakapraso nilagyan niya ng ganito. Ito yung kape niya, kinakape niya yung aswete. Nay, magsalita ka, paano kang matutulungan? Kawawa ka dito. Mabuting tao po kami, tutulungan ka namin. Ano, hatid ka namin sa bahay mo, anak mo, asawa mo, o wala ka ng bahay, tutulungan ka namin. Dito, Kuya Roger, oh, dito lang kami sa Kasile. Eh, ito oh, walang bahay. Kita mo, Kuya Roger, yung bahay niya oh. Kawawa oh, na-stress na siya. Nay, ano? Kukunin ka namin dito. Sasama ka sa akin? Ha? Nay, bigyan kita ng bahay doon. Ha? Magandang bahay. Gusto mo? Tapos para makakain ka. Mukhang wala ka ng kain eh. Nako po. Wala, eh, ayaw niya na magsalita. Nako. Eh, ano kaya to sa ano, sa barangay? Ano, para makuha siya rito, no?
Hmm.
Magigita rin po kasi dyan eh.
Oo, may gate na dyan. Bawal na tayo dito. Susunod na mga araw, bawal na rito. Kaya ito si nanay dito, i-report ko sa barangay to. Dapat to makuha ng barangay mismo. Kasi mahirap naman to. Baka magwala eh kung kukunin ko. Eh, hindi ko alam, baka may problema na rin si nanay sa pag-iisip. Dapat to, maano ng kapitan natin dito, si Kap Policarpio. I-report ko na lang po to guys para makuha to. Tapos kung wala siyang uuwian talaga, eh, dalhin ko doon sa shelter namin ni Kuya Roger. Kuya Roger, tinan mo, maawa ka dito. Tinan mo, ginawa niyang bahay to dito, oh.
Huwag lang siya mainitan, ah.
Naku po, eh, nagkakape ng ano, ng aswete. So, guys, hindi ko na muna to kukunin. Eh, tayo magsalita. Nako, nalaglag na yung bahay mo. Eh, pupunta ako kay Kapitan bukas. Pakita ko tong video na to para makuha to ng barangay dito. Kasi magko-close na po dito. Eh, baka makalimutan na mayroon pang isang tao dito, eh, nagtatago. Eh, naku, eh, yari tayo dyan.
Pag nagkatubig na rito. Nay, ano? Sama ka dyan sa amin? Sama ka? Bigyan kita ng bahay? Ha? Nay? Wala, ayaw na. Isang beses na siya nagsalita eh. So guys, abangan nyo na lang yung part 2 kung makukuha ko to. Pero i-report ko muna sa barangay to para makuha. At ay bilang ko na lang muna ng pagkain. Ay nako, ayaw na magsalita. Diyos ko, kaawa naman itong matanda.